Hello, what's up mga idol? At andito na naman tayo para sa ina- isa na namang episode ng iLympics para sa lahat ng ating mga kalalawigan. Eto na, itodo na natin to.
Ay, oh, syempre ready na sila mga idol.
Idol J Trade.
Makikita nyo sa likod. Ayan, ito na yung uh, mga mga tinidor.
Eto na! Woo!
Ayan. Mag naman kayo lahat, guys.
Mag-ingay!
Ayan.
<laughs>
And uh, ready na tayo sa ating I F M iLympics!
iLympics! Let's go! Ah, ah, ta, ta, na, na, ta, ta, na, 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 Team!
Yes, ate, sige. One. Buraot!
Ready, ready na sila. Kaya naman, let's go!
Let's go!
Team!
Panocha! Panocha!
Kasama naman namin ang Team!
Matakaw! Team Matakaw!
Matatakaw! Namin ang Team!
Kebot! Team Kembot now!
Let the game begin!
That's a game!
Ito na, tingnan natin kung sino nga ba mananalo. Let's go! Kanya-kanya diskarte to mga idol.
Wala ka kapit ha! Wala ka kapit!
Yan ah! Woo!
Ayan, ayan. Uy, baka magkapit! Bawal, sige po. Ayan. Sige, Team Kembot! Ay, Team Kembot!
Naku, may nakikita na tayo. Sino nga ba?
Okay.
Nagkakahali ka na po ng baka!
Ay, ito, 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 ito.
<laughs> Woo!
Ayaw, ayaw talaga.
Dali! Dali!
Ito na lang. Ay, ah.
Naku,
Team Buraot! Team Buraot!